Matapos ang halos 4 na dekada, ibinasura ng Sandiganbayan ang kasong layong bawiin sa mga Marcos ang ilang ari-arian sa Rizal, Baguio, Makati, Maynila at California sa Amerika. Hindi yan dahil sa merito, kundi dahil sa tagal ng pagpapagulong sa kaso na isa lamang sa maraming isinampa laban sa mga Marcos. Nakatutok si Maki Pulido.
Kasunod ng paglisan ng mga Marcos noong 1986, sunod-sunod ang mga kasong inihain laban sa kanila. Kabilang ang inihain ng Presidential Commission on Good Government noong July 21, 1987, laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos at dating unang ginang Imelda Marcos. Ang partikular na kasong ito, layong bawiin ang bahagi ng kinamkam umanong yaman ng mga Marcos na nakuha gamit ang isang Roman Cruz bilang dummy. Kabilang dyan ang Pinugay Estate sa Tanay Rizal na orihinal na pag-aari ng Government Service Insurance System o GSIS na pinamumunuan noon ni Cruz. Pati dalawang lote at dalawang condo unit sa Baguio, isang residential building sa Makati, isang residential lot sa Maynila at isang lote at anim na condo unit sa California. Katuwang ang Office of the Solicitor General ay inihabla ang mag-asawang Marcos at si Cruz, nakasabwat umano para makuha ng mga Marcos ang mga ari-arian. Aabot sa 276 na milyong piso ang halaga ng mga ito na sa inihaing kaso ay hindi tugma sa legal na kita ng mag-asawang Marcos. Pero matapos ang 37 taon, ibinasura ng Sandiganbayan Second Division ang kaso. Sabi ng korte, malinaw na nalabag ang karapatan ng mga akusado sa mabilis na pagresolba ng kaso dahil makikita sa record ng korte ang kawalan ng pagsisikap ng mga naghain ng kaso. Ipinunto pa na kung di pa nasisimula ng mismong trial para sa kasong ito at 2 dekada na ang lumipas mula nang masuspend ang pre-trial, gaano pa katagal para ito'y malitis at madesisyonan ng korte? Hindi anya pasanin ng mga akusado ang pagsigurong gumugulong ang hustisya maging ang pagpapabilis sa takbo ng kaso sa nararapat na panahon. Dahil mahigit 3 dekada na ang lumipas, sabi ng Sandiganbayan, hindi na makatatanggap ng fair trial ang mga akusado dahil may mga testigong maaaring namatay na at mga dokumentong maaaring hindi na mahanap. 95 years old na rin daw si Imelda Marcos, kaya't maaaring hindi na malinaw ang kanyang mga alaala at maselan na ang kalusugan. At dahil 53 taon na ang lumipas mula nang maganap ang kinekwestiyong transaksyon, menor de edad pa raw noon ang mga tagapagmana ni Marcos Sr. kaya't mahihirapan silang maghagilap ng mga ebidensya para depensahan sila. Sabi ng PCGG, natanggap na nila ang Sandiganbayan Resolution at kokonsultahin nila ang Office of the Solicitor General para sa posibleng legal action o remedy. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang OSG. Ang nabanggit na kaso ay isa lang sa mga naihain laban sa mga Marcos. Base sa mga datos na nakalap ng GMA Integrated News Research mula sa PCGG, may 85 kaso pang dinidinig laban sa mga Marcos.
Bukod pa yan sa mga naunang kasong dinesisyonan ng iba't ibang korte. Bagamat may ilang pumabor sa mga Marcos, may ilan ding ikinatalo nila. Kabilang ang guilty verdict ng Sandiganbayan noong 2018 sa dating unang ginang para sa iligal na paglipat ng $200 million sa mga Swiss Foundation noong Metropolitan Manila Governor pa siya. Hindi na ipatupad ang sentensyang 6 hanggang 11 taong kulong. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.